I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Talaga namang ito ang ating couple na sila Donny at Belle. Ngayon, ang ini-endorse na nga nila ay mga gamit na sa bahay. Ayon nga sa ating Belle, ito nga daw ay learning adulting stuff na. Dahil talagang meron nga silang pinapatayong dream house. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin. Dahil talaga namang shinare na nga ng ating Donny Pangilinan ang kanyang bagong sasakyan. At talaga namang sobrang ganda nga nito. At ayon pa nga sa caption dito ng ating Donny ay "Bring your toy to work day with my new Changan PH New Hunter K50 4x4, the world's first range extended electric pickup with plug-in capability." Iyan na nga guys na kung saan ayon nga sa mga bula ay ang una nga raw isasakay rito ng ating Donny Pangilinan ay walang iba kundi ang kanyang Belle Mariano. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update kala Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda. Dahil marami pa nga talaga tayong dapat abangan sa ating couple ngayong araw.